Dito pakinggan, B B M O sais uno singko, Balitang Alamat.
B B M O sais uno singko, Balitang Alamat.
Halika na at pakinggan ang aming alamat dapat.
Halika na pakinggan ang aming alamat dapat.
Naghahatid sa matatanda at sa kabataan.
Naghahatid sa matatanda at sa kabataan. May matutunan ka dito, mapatanda o bata.
May matutunan ka dito, mapatanda o bata.
Kaya todong todo
Kaya todong-todo dito sa Alamat Dapat.
dito sa Alamat Dapat. Magandang magandang hapon, Box! Kayo ay nakikinig sa B B M O sais uno singko, kung saan ang aral ay sigurado. Ako nga pala ang inyong D J na na pinakamahinhin at maganda, Norjana Kim O. Banto, at kasama ko ang pinaka-cute at chinita sa kapaligiran, D J Stella Basco. At ang kasabihan nga ay pag maganda ka, dapat tapat ka. Ngayon sa B B M O sais uno singko, oras na para sa ating Alamat Dapat! Ang alaman natin ngayon, siguradong naranasan ng mga magulang dyan sa kakulitan ng mga kabataan ngayon. Alam natin mahilig silang magsinungaling at manloko. Kaya siguraduhin magugustuhan ng ating mga matatanda at kabataan ang alamat natin ngayon. Sa Alamat Dapat! Alamat natin ngayon ay ang bakunawa at ang pitong buwan. Noong unang panahon, may isang maunlad at tahimik na bayan na tawag ay Banwa. Biniyayaan ito ng bathala ng pitong buwan.
Nasanay na ako kay tagal na nakatago sa ilalim, ngunit nakakasawa na nitong daigdig kong itim. Ngunit ano to? Hindi isa kung hindi pito. Pitong buwan na magbabago ng mundo ko. Simula sa gabing ito, akin kayo. Muhahahahahaha. <clears throat> Kagaganda talaga ng mga buwan na yan. Pinaliliwanag ang langit na gabi. Paano kaya kung kainin ko ang isa at dalhin ko ang liwanag sa ilalim na dapat? Wala naman ata makakapansin. Sige na, laro pa tayo. Sige na.
Gabing-gabi na, Bulan. Uuwi na kami.
Oo nga, baka hinahanap na kami sa amin.
Sige na, laro pa tayo. Sige na.
Kulit mo, bukas na. Sige na, uuwi na kami.
Pangit talaga nila kalaro. Ayoko pang umuwi eh. Di pa ako inaantok. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ano kaya magandang laruin ko? Alam ko na. Bakunawa, bakunawa! Kinakain ng bakunawa ang mga baboy.
Nasaan? Nasaan?
Nagbalik na ang bakunawa ng karagatan.
Bulan, saan mo nakita ang bakunawa?
Hahaha, <laughs> biro lang. Wal, wala, wala namang bakunawa eh.
Ginising mo kami, tas biro lang.
Halika nga ditong bata ka. Nang nakasiguro natulog na ang lahat sa banwa, muling bumangon agad sa dagat ang bakunawa upang gawin ang kanyang binabalak.
Sa wakas, lumiwanag na din dito. Sawang-sawa na ako sa dilim, no? Pwe! Ha? Bakit dumidilim? Natutunaw ang buwan. Di bale, kakain na lang ulit ako ng buwan. Pwe! Ah, ang sarap-sarap.
Wala na namang nakapansin na kinain na naman ng bakunawa ang buwan. Wala rin nakapansin sa bahagyang dumilim. Abala masyado sa mga gawain ang mga taga-banwa, kaya walang nakapansin o talagang nalalaman lang natin ang halaga ng isang bagay kapag ito ay wala na. Kinaumagahan, nalaman ni Nay Adlaw ang ginawang kapilyuhan ng anak niya. Ikaw talagang bata ka? Wag na wag ka nang magbabanggit tungkol sa bakunawa.
Biro lang naman po, Nay Adlaw.
Kahit na!
Paano kung may bakunawa?
Eh kung may bakunawa, bakit wala pang nakikita? O siya, mamamalengke pa ako.
Sama ako, Nay.
Wag na, papaliguan mo pa yung kalabaw, di ba?
Nakakainis. Gusto ko sumama sa palengke. Ikaw rin? Gusto mo rin sumama sa palengke? Sa maraming tao? Teka lang. Bakunawa, bakunawa! Nakakita ako ng bakunawa.
Bakunawa! Bakunawa!
Saan? Saan mo nakita ang bakunawa?
Oh, oh ayan oh. Niloko mo na naman kami.
Susumbong kita sa Nay Adlaw mo!
Biro lang naman po, Nay.
Biro? Biro? Pagloloko pa rin yon. Paano kung may nasaktan sa pagtakbuhan ng mga tao dahil sa ginagawa mong biro? Gusto mo ba yon?
Ah, ayoko po.
Baka dumating ang panahon na hindi ka na paniwalaan kahit totoo na ang sinasabi mo.
Hindi na po mauulit, Nay.
Nang gabing yon, habang hindi makatulog si Bulan.
Isa, dalawa, tatlo, apat, li- lima? Lima na lang? Bakit lima na lang ang buwan? Ha? Bakunawa!
Naku, kaya masama talaga magsinungaling dahil siguradong wala nang maniniwala sa'yo. Kaya mga kabataan, siguraduhin huwag masyadong magsinungaling dahil di nyo alam baka wala na talaga maniwala sa inyo.
Tama ka dyan. Kaya talagang mahalagang magsabi ng totoo. Ano kaya mangyayari kay Bulan? Maniniwala kaya taga mga banwa? Alam mo ba, D J Basco?
Hindi nga eh, pero ang alamat dapat ay magbabalik. Pagtapos ng iilang palatastas bago tayo magbalik sa ating alamat. Suspect, suspect!
Amoy pa lang, nose na! Kaya magdiksina na! Dito, sigurado amoy mo, protektado! Sa sampung piso mo, protektado na ang kilikili mo at puputi pa ng todo. Kaya bili na ng Dixina! Nagbabalik at hindi aalis. Kayo ay nakikinig sa B B M O six one five.
Ang alamat dapat ay nagbabalik para maghatid ng mga aral sa mga kabataan at matatanda.
Bakunawa! Gumising kayo! Nakakita ako ng bakunawa! Kinain nito ang buwan! Gumising kayo! Nakita ko ang bakunawa!
Hoy!
Uy!
Eh, hays, ito na naman si Bulan.
Hoy! Hindi mo na kami maloloko, no?
Hay, sigurado nanloloko na naman yan.
Ang sarap talaga ng mga buwan at ang sarap rin ng tulog ng mga banwa. <laughs> Wala na naman nakakita sa akin. <laughs> Hala, sandali! Natutunaw na naman ang buwan. Dumidilim na naman dito sa ilalim ng dagat. Saglit, huwag ka muna matunaw. Sawa na ako sa dilim.
Ayaw nila ako paniwalaan kahit totoo ang sinasabi ko. Tama nga si Nay Adlaw. Di bale, patutunayan ko sa kanila na totoo ang sinasabi ko. Ah! Nay Adlaw!
Ah!
Bumalik ka dito.
Ah!
Bakunawa! Mahal na Dato Lawon, nakita ko ang bakunawa.
Bakunawa?
Kinain ng bakunawa ang buwan. Kitang-kita ko po. Oo na.
Mahilig ka daw maghabi ng kasinungalingan at magsabi ng hindi totoo.
Oh, opo. Pero pinagsisisihan ko na po yung lahat, mahal na dato.
Bakit namin paniniwalaan ang sinasabi mo?
Tignan niyo po ang buwan.
Makahibig na bathala. Totoo nga.
Siguradong babalik ang bakunawa.
Magpaalam na tayo sa ating mga minamahal. Magugunaw na ang mundo! Paano nila mapoprotektahan ang kanilang mga buwan? Ano ang kapalaran ang naghihintay sa banwa? Dami ang natakot at nawala ng pag-asa. Ay nako, bitin ang alamat dapat. Ano kaya mangyayari sa banwa? Malalaman kaya nila anong gagawin? Pero magbabalik ang B B M O six one five sa ilang patalastas. Bite Bar, hindi na ba kinakaya ng ex-brand mo? Dito ka sa Bite Bar, kung saan di lang malinis kundi mabango din. Mabango gamit ang amoy ng rose and lavender. Pinagsama! Super bango na yan. Kaya bumili na dito sa Bite Bar. B B M O six one five ay nagbabalik at hindi aalis. Ang alamat dapat ay dito na para tapusin ang ating alamat. Kaya ihanda na ang inyong mga tenga para sa ating alamat dapat.
Nagkagulo ang mga tao sa banwa. Hindi nila alam ano ang gagawin at kung paano poprotektahan ang nag-iisang buwan.
Isa na lang ang ating buwan!
Kung gayon, gunaw na!
Magsitigil kayo! Iisa na nga lang ang ating buwan pero hindi ibig sabihin ito na ang ating katapusan. Kung mamamatay man tayo, mamamatay tayong lumalaban.
Kinabukasan, nagpatawag ng tulong si Dato Lawon. Lahat ay nagbigay ng kanilang mga mungkahi kung paano kakalabanin ang bakunawa.
Malakas ang ating kalaban. Dapat alamin natin ang kanyang kahinaan.
Kahinaan?
Ah!
Alam ko po! Alam ko po ang kanyang kahinaan.
Ikwinento nga ni Bulan ang nangyari at kung paano niya napansin na ang kahinaan ng bakunawa ay kaingayan. Nakinig si Dato Lawon at ang mga taga-banwa.
Bakit hindi? Namatyagan ni Bulan ang mga kilos ng bakunawa. Pwede nating gamitin ang kanyang mungkahi.
Nagtulong-tulungan ang lahat para gawin ang pinakamalaking sandata laban sa bakunawa.
Bakunawa!
Dahil kay Bulan at sa pagtutulungan, hindi natin maitataboy ang bakunawa at hindi natin maliligtas ang ating iisang buwan.
Simula noon, hindi na muling nakita ang bakunawa, pero may kasabihan daw na tumutubo muli ang pakpak nito at nakikita uli ito sa buwan. Kaya simula noon, pag nawawala ang buwan ay walang humpay nag-iingay ang mga taga-banwa.
Gagandang alamat naman dahil sa kanilang pagtutulungan ng mga taga-banwa at sa isang pinuno na matatag, matapang at nakikinig sa tinig ng kanyang nasasakupan na kaya niyang iligtas ang nag-iisang buwan.
Dahil dyan, dito natatapos ang ating Alamat Dapat! Sana mga kabataan ay may nakuha tayong aral sa alamat ng Ang Bakunawa at ang Pitong Buwan.
Banto as D J, Banto as narrator, Banto as Extra one, Banto as Nay Adlaw, Banto as Editor one, Basco as D J, Basco as Extra two, Bañares as Bulan, Bañares as Bakunawa, Bañares as Extra three, Bayer as scriptwriter, Bayer as Editor two, Barcena as Editor three, Tabanaw as Extra four, Barantes as Dato Lawon, Barantes as Extra five, Lazar as Scriptwriter two, Tumakay as Jingle Intro Writer, Tabarina as Scriptwriter Commercial one.